Panginoon, salamat sa mga ko. Salamat sa binigay ko. Amen. Salamat sa mga biyaya binigay mo sa pamilyang ito, nila ni Kim, at saka ni Joy, at sa anak nila na binibinyagan. Sana, Panginoon, malaki sila na may takot sa'yo. At saka ito ng mga handa na ito. Oh Lord Jesus, Amen. Panginoon, ikaw magbigay sa kanila ng magandang kalusugan. At saka, Lord, bigyan mo rin sila ng magandang kinabukasan sa kanilang mga anak. In Jesus, Amen. Salamat, Panginoon.
Alright, thank you so much. Alright, so when I say happy christening, sigaw niyo yung Baby Jill, okay? So, happy christening!
Baby Jill!
Welcome to the Christian world!
Baby Jill!
Happy birthday, Papa!
Bill!
Congratulations! So, may double celebration po tayo today, okay? So, aside from baptism, birthday din ni Daddy. So, may I request everyone to sing a song para sa birthday song? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa, mas mabilis. Happy birthday to you.
Happy
birthday to you. Happy birthday,
happy birthday,
happy birthday to you. Ano masasabi niyo, sir?
Thank you.
Alright. Pwede na po tayo So, later, may candle blowing tayo, ha?
Doon, doon, doon. May upuan doon. Doon sa dulo.
Alright. So, with that,
Doon ka upuan, oh.
Okay, so
Sa gitna na lang si Bingkot maupuan.
Okay, so
Di man makaano sa gitna.
Alright, so before we eat, tatawag muna ako ng limang ninong and ninang. Alright, so kailangan natin
Doon siya sa dulo, oh.
magbigay ng konting mensahe at dedication para kay Jill.
Ay, ito, ito. Diyan ka, be,
So,
Isang upuan.
Ready na po ba sila?
Mahirapan man yan dyan.
Okay, so unahin natin si Ninong JR. Ninong JR, here? Dito ba siya? Ito yung unang nabunot. Okay, diyan ka na lang, sir. Papasa natin yung mic.
Baby Jill, thank you sa pag-invite. Tandaan mo palagi na nandito lang kami as your ninong. Kung may mga problema ka sa mga darating na panahon. Yun lang. Thank you.
Sa labas.
Palakpakan natin si Ninong JR. Next, we have Ninong Eric.
Ninong Eric. Ayun. Palakpakan natin si Ninong Eric.
Unang-una po, nagpapasalamat ako kay Tita Joy kasi inalagaan niya. Baby Jill, advice ko lang sa'yo, dapat makinig ka lagi sa mga magulang mo at
Wala talaga si Ivan.
dito lang kami, susuportahan namin yung mga pangarap mo sa buhay.
Alright, palakpakan natin si Ninong Eric. Next, we have Ninong Marvin. Kapangalan ko to ah. Parang sa pangalan siya ng Marvin.
Baby Jean, maraming salamat sa pag-imbita. Naway lumaki kang malusog at malakas. Nandito lang kami para sa Thank you.
Ang gwapo naman ng Ninong ni Baby ah. Next, Ninong Anthony. Anthony? Ayun, si Ninong. Palakpakan natin si Ninong Anthony.
Dito kami sa Max Restaurant.
Pag-invite. Sana lumaki ng masunod sa magulang at may takot sa Diyos.
Okay, thank you so much, Ninong. Next, we have Ninong Patrick. Patrick, ayun, si Ninong Patrick.
Binabati ko ng Happy Christening, Baby Jill, and naway lumaki ka ng may takot sa Diyos at syempre sundin lagi si
Hindi nga, Bi, kasi dapat hindi mo inano kasi ang plato kasi nakaano yan.
Wish ko sa'yo na matupad ko yung mga pangarap ko.
Ang bunga
Next, tuloy-tuloy na tayo ha. Ninong Sandro. Sandro Smith. Ayun, si Ninong Sandro. Feeling ko big time to si Ninong Sandro. Tama ba? Feeling ko big time to eh.
Big time talaga yan eh.
Big time ba?
Mabigat lang, kuya, mabigat.
Ah,
Hello. My message for Baby Jill is sana mapalaki siya ng maayos. Kasi yung ate niya medyo masungit sa akin eh. So, hindi, joke lang po. Mabait po si Ate Joy. And yun lang. And kapag kailangan niya ng support, nandito lang kami. And yun lang po.
Thank you so much. The big time Ninong.
Ay, kailangan mo ng support. Bantayan mo mamaya ha.
Next, Ninong RJ. RJ. RJ, ayun, si Ninong RJ.